Ganda ng sikat ng araw. So, what's up ulit mga idol? Good morning. Yan, medyo maaga ulit tayo nag-ride at nagsusolo ride muna tayo ngayon tayo si Joshua Vlogs ay alanganin siya mga kasama. So, ang gusto niya maghermosa lang muna. So ngayon, ituloy na natin yung schedule na natin na naudlot sa Snake Road. So, hindi naman siya ngayon makulimlim nga naman yung panahon, pero sana tuloy tayo para naman matapos na natin yung ating ruta ngayon. Kaya tara! Ah, kaya pala re-red pa lang pala nila nung nakaraang Huwebes sila Joshua sa mga tropang Salinas, ah, Salinas. Ah, inabutan daw sila ng bagyo nun ba. Okay, dating gawi ulit mga idol. Ang dadaanan natin ulit dito tayo sa Looban Silang proper. Yan. Tuloy tayo dadaan. San Pedro sana, kaya lang parang medyo mas malayo siya ng kaunti ah. Yan. Hindi ko alam kung mas malayo dito sa San Pedro. Okay, tuloy ko na yung pala yung magiging ruta natin sa uh, Snake Road. Yan. So, uh, yung isang schedule natin dati sa Grisels, ah, natuloy na tayo doon. Ah, ganda yung naging <laughs> Nagtulak tayo. So, hindi ko na talaga dinaan si Joshua Vlogs kasi uh, alanganin siya na nag-chat. Kaya magsusulo ride muna tayo ngayon. <sighs> Okay, subukan natin ulit umakyat sa Snake Road. Ang ating dala yung aking Japanese bike ulit. Ayan. Sabi ng pa-weather natin na medyo malamig na ang panahon ngayon. Kaya lang, ah, meron pa rin papuso-puso ng ulan.
Okay, para na tayo. Okay, may G M A na tayo. Okay, G M A na tayo. Okay, dito na tayo sa Barangay Naguyam. Okay, dito na ulit tayo dadaan. Kain tayo mamaya kay, at kay Manang doon sa may tubig. Kain tayo ng spaghetti. Oh, ano umaga. Sikat ng araw. Whew. Yan, dito ulit tayo nabot ng liwanag. <laughs> Gaya ng dati pero mas madilim ng konti ngayon. Okay guys, dito ito sa bang Barangay Tubig. Tubig, okay. So ngayon, dito, nung nakaraan dito rin ako kumain ng kanilang spaghetti. So dito rin tayo nabot ng ulan nung nakaraan. So ngayon, dito ulit tayo kakain kay ate ng kanyang palabok. Masarap yung palabok nila. Yan. Kaya magbabaon tayo ulit papunta Nuvali. Yan.
Ay, may bente.
Okay guys, dito yun. Magawi ka rito, dito kayo dadaan ng kakain. Masarap yung palabok nila.
Sinang suot. Grabe ang ginawa ngayong
<coughs> Uh, guys, pagkatapos akong kumain, uh, bumili din ako ng isa pang order na palabok. Masarap yung palabok na ate. So minsan dito ako kumakain ng kanilang spaghetti sa palabok. Pansit. Dahil masarap yung luto rito sa may tibig. Yan. Mismong barangay, uh, ano ng barangay court nila. Kaya papunta na tayo ng Cardiac. Okay, sa ay, guma, uh, kumain na din ako. Nagutom din ako sa painit ng paliparan hanggang dito. Medyo malaki na ahon. Morning!
Okay. Gising na na ba, Joshua? Yan. Mahirap talaga, no? Pag kasama, magiging kasama ko, eh, nagiging seaman, mahirap. Eh, lagi nakatingin sa weather, weather. Laging alerto kung ang sama ba yung panahon. Yan tuloy. <laughs> Makakasama. Pero nakaranggali sila ng red pan. Yan. Ewan ko kung matutuloy sila mag long ride. Ah, guys, ito na may karga. Okay, so yung pababa ng kayak, hindi ko na kinunan dahil hindi ko <laughs> kayang kunan ng pagbaba. Sumunod na rin talaga siya. Ah, malapit na tayo sa Nuvali. Welcome to Nuvali. Oh, dito na Nuvali. Picture na tayo. Ayan, picture. Para tayo, maaga tayo makauwi. So, pasado alas sais na. Dito talaga Nuvali. Okay, dito sana ako dadaan sa Miriam dito. Kaya lang bawal pala ang mga bawal pala bikers dyan papunta ron. So, dito na lang tayo sa na sinasabi ni Manong. Mag-aay mall na lang tayo. Mas madali tayo pupuntahan. So, ito. Kanan tayo dito.
So kasi, uh, may nag, uh, hindi ko kasi nakita kung sino ang nag-vlog na uh, hindi pinakita kung saan, saan sila lumusot. Pero dito sila galing. Tapos pagdating doon, nag-open siya ng cam niya, uh, video, uh, nasa Mabato Road na sila. Okay, buti na lang lusong ito hanggang doon sa baba siguro. Papuntang I-Mall. Yan. Okay, kumaliwa tayo rito. <laughs> Napalayo tayo ah. Kaysa sa main road, alam ko mas malayo dito kaysa sa main road. Sa main road kasi malayo kapag tinitignan. Okay, kumanan ulit ako doon sa kanto na yon. Okay guys, ito na yung I-Mall na nakita ko sa Google. <laughs> Yan. Nag-Google tayo eh. Yan, ito yung sinasabi ni Kuya kanina doon sa, ito na ako nagtatanong na daw. Nasa I-Mall. Ito yan. So marami pala pasikot-sikot dito papunta ron. Kaya may mahirap na ang unang punta natin ay maliligaw. Yeah. Don Bosco College. Dalawa tayo. Tapos kanan tayo dyan sa may Petron na yan. Yan daw yung mas malapit na way papunta ron sa may Mabato Road. Yan, dito kanan tayo rito. Yes. Kanan daw tayo, kanan ulit tayo rito. Pasok tayo dito sa may barangay Sirang Lupa. <laughs> Ay, kumanan na ako doon sa may simbahan na uh, sinasabi ni Kuya kanina. So, dito tayo rito ngayon. Malapit na. Malapit na pala. Malapit dito ang daan. Ito na siguro. Ah, uh, maraming bikers na lumalabas. Ah, galing sila ron. Sabi medyo malayo-layo pa ng kaunti. So dito, tanaw mo dito yung Palace in the Sky. <laughs> Ano. Okay. Ito na yung bayan ng Laurenta. Ah, dito tayo malapit na.
Okay, yung nagtanungan ko, uh, tama naman yung sinabi. Okay, dire-diretso na tayo rito. Dating sa dulo, malapit na tayo sa Mabato. Yan. Siguro abot na tayo ng dalawang oras dito, paikot-ikot. Kasi puro subdivision ang nalalabasan natin dito. Okay, ito yung bayan ng Palau, Lag, uh, Laguna. Ah, okay, ito na yun. Kasi pag dito tayo, siguro, ito na yung siguro dulo ng Nuvali. Kailan bawal nga dumaan. Ah, ito mga to ay mga pabahay. Yan. Kaya marami dito sa subdivision. Barangay Ho Honoraran. Yan. Welcome to Ilaya. Yan, to Silanganan. Ito tayo siguro tayo. Puntang Mabato. Yan. Ng pizza yan, no? Yan. Pizza nila rito. Yan, oh. Okay, sabi mga isang oras pa daw bago makarating. Ang layo. Grabe. So ito Barangay Ilaya na to. Ah, ano? Pichay. Yan. Mahogany. Grabe mga pichay dito. Pichay yan. Ah. Parang ubos na yung oras ko dito sa pagtuntun ko ng pupuntahan ko. Ah. Ito na tayo, idol. Yan. Pero dito yan, hindi ko alam kung saan ito tumbok niyan. Sa main road siguro. Ah. Okay guys, ito na yan. Pero hindi ko alam kung ito yung Mabato Road na tinatawag nila. Ah, pero malayo pa daw. Huh. <laughs> Walang hiya, layo pa pala. Oh. Ah, okay na ba tayo? Pababa, pababa to. May recovery. Ano ba lang kainan? Ay, yung tulay dito. Parang ito na ata yung simula ng Mabato Road. Ah. <laughs> So, ang ganda siya. Taas. Ayan o. Ayan mga idol, ang taas o. Ah.
Ay, oh, kita na dito yung Tagaytay. So ito pa lang ang, ito na yung umpisa. Papunta na, ito na yung tinatawag nila Mabato Road. Pambihira talaga, mabato yan. <laughs> Pambihira. Dito pala mga idol yan. Ang ano rito, ito yun. Ah, aakyat din kayo kuya? Di na, dito lang kayo?
Oo, tinatamad ako.
Okay. Sige po.
Ingat.
Sige po, salamat. Okay guys. Eh, try natin dito akitin. May, uh, tignan mo naman. Kaya tinaw, paano dito tatawagin ito Mabato Road? Ah, Diyos ko. Uka-uka pala ang daan dito. O yan. So, dahan-dahan lang natin. Marinig din natin. Halos naubos yung dalawang oras natin paikot-ikot doon sa looban ng daan. Okay, cut ko muna mga idol. So mahirap na puntahan dito pag uh, naulan. <sighs> Maputik. Whew! Diyos ko. Pambihira, kaya pala tinawag na mabato eh. Ah! Kaya pala tinawag na mabato to. Ah! Ano ano? Ha? So handa na natin magdahan-dahan. <laughs> Sarap natin dun sa isang ahon dito. Sabi guys. Okay, doon pala sa unang ahon ng dito sa Mabato, ah, medyo challenge yan. Dahil nga <laughs> rough road, rough road. So kita mo na rito mga ano, Tagaytay talaga. Ayan o. Sabi. Ah, okay, kapiraso lang pala yung ano ron, yung yung rough road. So ito na yung talagang barangay, sa barangay barangay. Ito yun. Yan. Yan, dito pala makikita mo yung ano na Snake Road yan oh. Talaga naman. Ang taas pala. Yung ahon. Ayan. Ang Snake Road. Yan na yun.
So, papahinga na tayo. <laughs> Para pagdating dito, para pagdating dito sa unang ahon, yari na. Akay tayo. Grabe. So ito, <laughs> hindi lang sana ano, ah, biglang liko ito. Kakayanin natin, kaya lang biglang liko na siko. Yan, tapos diretso.
Oh.
Okay guys, ah, ito na yung Snake Road.
Iba kasi ako pag nagbabike.
Unang punta natin dito ay ito, nag-superman tayo. <laughs> Di ko kakayanin talaga to. <laughs> May, mahirap pag walang kondisyon dito.
Ito.
Alain mo yan. Sabi.
Kahit nga lakad, ang hirap, di ba?
Aha, pambihira.
Hindi naman na, hindi naman masama mag, ano eh, magkakay eh.
Ah, wala namang problema ko, kasama ko sa buhay yun. <laughs> Kasama sa pagbabike yun.
Kaya sa buhay ito.
<laughs> So, ang hirap din umahon. <laughs>
Nag-Red Adventure man ka ba?
Ah, wala po.
Nasa ano yata ito eh.
Parang may magnet to ah.
thirty, oh, para kunat oh.
Ang kunat eh.
O, di ba? Ayan oh.
Tinutulak na lang eh. Parang may magnet na yan. Ang, ang kunat.
Eto dati, ano yan, lupa.
Okay. Ito lang yung ba Ito lang yung bahagi na talaga makunat talaga mga idol.
Ito naman,
Ah, ito yung pinaka-snake road niya. Yung magkasunod na siko. Grabe.
di ba pangalawang siko, di ba?
Oo.
Yung pangatlo, para ka nang umaakit ng red pile.
<laughs>
Ito yung pangatlo. Yung dapdap na yun.
Ah, mahaba ko yan.
Mahaba. Pero kala ko na to, pre.
Andyan si Kuya Loy. Nakailang subok na kayo dito, Kuya?
Ako?
Ah.
Siguro mga ano, eighteen.
<laughs> Pero akay, akay pa rin tayo.
eighteen ako yung nag-ahon ko.
Okay.
Pero Calamba lang ako, pero
Mahirap ahonin.
hirap ako.
So dito yung bahagi na ah, Snake Road dahil ito ay pwede nyo nang ipadyak.
Ay, ingat kayo sa baba. Ingat.
Pero talaga doon sa dalawang magkasunod na ah, siko, talagang ano yan, di kaya.
Ingat kayo.
Ano siya, talagang ahon-ahon. Tingnan naman dito sa taas mga idol, ah, ito. Ah, hindi na siya masyadong makunat, enjoy enjoy na lang sa pag-ride. <laughs> Dito na lang kayo babawi. <laughs> So ito na yun. So malapit na pala ito dun sa Red Pile. Yan o.
Okay. Sabi. So, huminto muna ako. Humingi ako ng tubig. Uh, wala nang hingi ang tubig dyan. Taas. Ah, parang umahon din tayo ng Red Pal ito. Kaya lang talaga matindi yung ahon doon sa may Snake Road niya. Uf, grabe. Oh, yun nandun. Okay. Ah, nakatungtong na kami sa medyo ano na, medyo parusa. So ito, medyo banayad na. So kita mo na dito yung Red Pal. Yan. Grabe. Woo.
Kung dito ka sa Laguna, sa probinsya, magtanong ka sa mga biker.
Okay guys, ito na yung uling aanuhin namin ni Kula, Kula, uh, Kula Loy. Yan. Yan yung palasandas kayo. <laughs> Nasa likod lang pala. <laughs> Okay, so banayad na lang. So dahan-dahan na lang tayo. Yan.
Oo.
Ah, sige po. Yeah.
Picture muna tayo to.
Ah, okay, dito na tayo. Akyat na tayo. Ah, Red Pal na tayo. Diretso na tayong Tagaytay. Okay, di na ako nagpahinga sa may Red Pal. Diretso na ako. Medyo mainit na. Sabi. Ang ganda. Ayan o. Hanip, mga senyor. Okay, pahinga muna ako saglit. Nagutom ako at kinain ko yung palabok na binili ko kanina kay Manang. Yan, kaya dire-diretso na tayo. Uwi. Ayan, yun ang aking pawis. Tara, kotse na tayo. Grabe. Pinupulikat pa yung kabilang hita ko ah. Ay, kakanan na rin ulit ako dyan. Shortcut na tayo. Hindi na ako pupunta ng Rotonda. Okay, pang recover tayo rito. Kaya lang may konting ahon pa bago tayo makarating ng highway. Yan, medyo malilim. Ah, medyo nakabawas-bawas yung init natin ng katawan. Ah.
Okay, sa wakas, dito na tayo. Kapit tayo maka ano, highway. So, yan mga idol ang ginawa natin. <laughs> Halos naubos natin oras natin sa looban ng ano, ka <laughs> matuton ang ating pupuntang Snake Road. Yun. Ah, halos dalawang oras tayo sa looban, paikot-ikot. Ah, mga hindi tayo pwedeng mag-shortcut. So ngayon, na-experience na natin yung ah, Snake Road. <laughs> Talagang ahon siya, kaya lang mahaba. Talagang yung siko niya, yung hirap, eh, hirap palang, ah, wala kang buwelo. Ayun, nakasama ko si Kuya Loy. Shout out siya kay Kuya Loy. Shout out din kay Joshua. Shout out yung mga tropang Golden City at saka sa shout out din sa mga taga Kamote Boys. Mga mag-anak ko. Yan. Ay, Idol Medea. Hanggang dito lang yung aking video. Hindi ko alam kung saan ako sa susunod talaga. Bye!